Ayan, nalipat na natin yung nasa brooder na malalaki. 14 heads ito sila. Yan yung ano natin, darag. Atin na yan. Sa akin ng ano yan. Pasisiw. Ayan, tatlo. Tapos meron pa tayo dito, dalawang darag nandito. Dalawa. Ayan, pero medyo dark ang balahibo kasi iba yung tatay. Ayun, puro pa yung puro. Kaya gagawa tayo panibagong brooder kasi kailangan natin bahay nila para lahat ng darag pagsasama-samahin natin. So meron tayo ngayon nagdilimlim na darag. Tapos meron tayo doon may sisiw, pero yung ano niya, sisiw halo-halo. Ayan. Ayan o, darag na darag talaga yan. Itim ang paa. Ito yan o, ito darag yan o. Itim din ang paa, yan. Lagyan natin ng ipa ng palay. Pero isang sako pa lang yan, kulang pa. Kailangan talaga dalawa sako. Wala pa nga tayong ano, trapal, kasi yung trapal doon ginamit muna doon sa ano, sa may kubo. Pero hindi naman papasok ang tubig nito dahil lalagyan na natin ng ano to. May kanal na rin yan, may kanal. Ito. Yan, may kanal na yan. Paikot.
Para pag umulan, hindi papasok yung tubig. Yan. Naka ano yan dyan. Yan. Yung ano pa natin, yung kainan nila, hindi pa natin nalipat. Andun pa sa kabila. Yan, oh, tuwang-tuwa sila eh. Kasi parang ano na sila eh. Parang nasa, ano na sila, nasa range na kasi maluwag na to. Yung painuman lang natin, wala pa. Kasi yung painuman natin yung ano to eh. Matapang itong ano ko ah. Ito yung inalagaan ko talaga yan. Inalagaan ko talaga yan. Kasi isa lang, dalawa lang yan napisa. Yung isa, nakagat pa ng honey, ng putyukan. Tatawag na pukyutan, ayan. Okay, mga ka-livestock, huwag kalimutan i-follow ang ating FB page, BNI Livestock Farm, at ang ating YouTube channel. Pa-subscribe na lang po, Lilito Tan Farm. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.